Umandal, Jau Umandal able to score from the pipe.
From the back row.
Oh, look at Umandal all.
Bida ngayon sa volleyball ang ating guest. Kilala siya hindi lang sa kanyang looks, pati na rin sa kanyang powerful spikes. Kaya naman, fans call him the King Tiger. Kilalanin natin ang one of volleyball's ace players, Jau Umandal. Hello and welcome to Pop Life.
Hello po, hello, hello.
Hello, Jau. Okay, pag-usapan natin, Jau, ang iyong life story, ang iyong childhood. Kamusta ka yung, yung life niyo as ikaw as a kid? Kamusta yung family? Saan kayo lumaki? Saan ka lumaki?
Lumaki talaga po kami sa Caloocan kasi doon din lumaki yung family ko.
Mhm.
Hanggang ngayon, doon pa rin po kami nakatira.
Ah, hindi niyo iniwan. Anong pagpapalaki ng parents mo?
Ako po, bata ako, laging palo hinahabot ko. Kasi laking kalye po talaga kami.
Okay.
Kumbaga, di, di po kami lumaking bahay, lumaki kami talagang nineties.
Oo.
Lahat ng laro, lahat ng ano.
Anong hilig niyo laruin sa kalye nun?
Talagang takbuhan trip po namin dati.
Oo.
Tapos, ano, mga pogs, text, mga ganyan, gagamba, kung ano yung uso dati.
Oo, oo.
Tansya na babayaran mo pa.
Oo, ang ganda naman. Tapos, kailan ka nagkaroon ng interes sa sports?
Ah, nagkaroon ako ng interest sa sports yung napatambay na kami ng elementary ko ng mga classmate ko sa isang gym. Parang doon kami naglalaro ng table tennis. Doon na kami araw-araw natutunan nag-table tennis kami. Nung pinagpapawisan kami, after ng school namin, didiretso kami.
Oo. Hilig mo ba? Nagustuhan mo yung sport na to? Or pakikisama ba to sa mga kaibigan at pinsan mo?
Nahiligan ko po kasi talagang yung table tennis dati, yun yung unang natutunan kong sports eh.
Oo.
Kumbaga, grade four ako hanggang grade five, grade six ako, naglalaro ako ng table tennis talaga.
Oo.
Naging habit namin, ginawa namin, so nagtryout kami sa school namin para makasali daw sa mga competition.
Oh. Kamusta?
Umabot naman po kami ng mga ano, N C R meet, mga Manila meet.
Nung na, na, ano ka na, naglalaro ka ng table tennis, paano na-shift to sa volleyball?
Ayun po, after namin matalo sa table tennis, may competition, talo.
Oh.
Tapos kailangan po ng player sa volleyball.
Hmm.
Tara, laro tayo.
Sino-sino may kailangan ng player sa volleyball?
Yung coach po namin ng elementary kami parang, oh, sino gusto mag-volleyball?
Oh.
May liga na next week. Sabi, natigil na kami magkakaibigan. Tara, laro tayo, laruin natin.
Hmm, hmm.
Tapos nilaro po namin yung volleyball kasi wala kaming alam.
Oh.
Kumbaga ba, nag-e-enjoy kami sa sports.
Ah.
Nagsepak kami, nag-volleyball kami, nag-soccer kami, nag-badminton kami.
Ah, so talagang yung... Pero ang pinaka-favorite mo doon sa lahat ng sport na nalaro?
Volleyball talaga sa table tennis. Actually, ano po kami yun eh.
Volleyball.
Madami kami magkakabatch yun eh. Parang nine kami.
Oh. Oo.
Nine kami magkakabatch nung naglalaro.
Oo.
Sabay-sabay kami pumasok ng U E. Kumbaga ba yung journey namin?
Hindi kayo naghiwa-hiwalay?
Hindi, hindi.
Magkakasama from elementary to high school, tsaka...
Hanggang high school. So, parang nangyari lang sa amin ng ano, parang nagwatak-watak na kami after na ng college namin.
Oo.
May mga kanya-kanya na kaming pinagtuunan ng pansin.
Ah.
Ako, kinarir ko na yung pagbabalibol.
Tapos, kailan mo nakikita o na-discover na, ay, magaling na?
Siguro ako, na-discover ko yung sarili ko na magaling na ako. Parang, hindi naman sobrang galing. High school, high school pa lang.
Oh.
Kasi ako, part ako ng eleven, eleven pit champion sa U A A P ng high school. Sa volleyball sa U A.
Okay.
Kumbaga ba, buong career ko sa high school, parang walang tumatalo sa amin, walang, walang nananalo, parang talagang sabi namin, parang undefeated kami, ah, parang ganun, parang, yun na, doon ko na na-realize na tutuloy ko tong journey ko.
Mm. Eto na yun. Paano naman yung transition to professional volleyball? Sino naka-discover?
Ako po,
Paano ka napunta doon?
nakascover talaga sa akin that time si Coach Koji. Kumbaga ba, ako sa sarili ko hanggang ngayon, hindi ko pa rin masasabi na better akong player kung wala si Coach Koji.
Ah, so naka, you owe it to him kung ano mo yung professional career mo.
Yes. Siya yung nag-open ng book para sa akin. Kasi legit pa lang ako, pinaglalaro niya na ako sa pro.
Ah. Oh, okay.
Parang third year college pa lang ako, pinaglalaro na niya ako sa pro, P L D T. That time, Spikers Turf din yun.
Okay.
Parang Spikers Turf. So parang doon nag-open yung journey ko hanggang pakapasok na ako ng national team. Ano yung pagiging maturity ko, naramdaman ko siya step by step sa paglalaro ng volleyball. Kumbaga, yung exposure, yung experience.
Ah, so iba yung nakita mo yung maturity mo as a person through the sport.
Yes. Nag- Nag-beach volley ako ng college ako, first year college ako. Parang that time, nagkaroon ako ng sakit two weeks. So parang nagka, nagkasakit ako, parang trangkaso.
Ano? Ah, okay.
So nagka-misunderstanding kami ng mga coaching staff namin.
Oh.
Akala nila nag-quit na ako. Parang pagbalik ko,
So, napunta ka ng U S T?
yes. Sa dami ng pinasukan ko na tryout, tapos yung U S T lang yung binalik-balikan ko na parang ang hirap ng training, summer training, sumusuka kami.
Okay.
Sabi ko alam, ba't, ba't ba ako bumabalik?
Oh.
Kahit mahirap yung ginagawa.
Oo.
So parang sabi ko, at baka siguro ito na yun, ito na yung school na para sa akin.
Ano sa tingin mo?
So continue ko siya. Masaya ako sa ginagawa ko, parang iba yung feel ko sa, ano, sa school na to.
Fulfillment. Malaki ba ang talent mo? <laughs> Ibig sabihin, nako-compensate ba yung pagod, sabi mo, dugo, pawis, puyat, bugbog na katawan, nako-compensate ba ng fama? Kasi you're paid na eh.
Ma- yes.
As a,
Ako sa akin, kontento ako sa kung ano yung kinikita ko dati sa paglalaro ng volleyball. Kumbaga, masaya na ako nakakakuha akong ganitong pera.
oh.
Kasi hindi ko naman expect na may ganyan talaga eh.
Oh.
Kumbaga, it's a blessing yung nangyari na parang naglalaro ka na, nagkakapera ka pa.
Nagagawa mo yung gusto mo.
Pero,
Ano ang yung nakaka... nare-recognize ka na as M V P? Ano yung una mong M V P award?
unang M V P award ko is nung nasa high school pa ako. First time ko nagkaroon ng isang M V P lang ng high school.
Anong pakiramdam?
Unexpected. Parang ako kasi dati, ang mentality ko as a player, basta mag-champion kami, kahit wala akong award, okay na sa akin yun.
Oo.
So parang pagdating ko ng college, na-realize ko na, kailangan ko mag-M V P, parang kailangan ko makakuha ng award.
Oo.
Now, ball is still alive. Umandal! No!
I like how
Wow!
Kumbaga ba, may bonus, may dagdag sahod.
Yes, yes.
Namamotivate ka rin.
Oo naman. Tapos ito nga sa profession, sa profession mo na, no, ano naman yung M V P awards na nakukuha mo?
Oo, yung nagano kami, Spikers Turf, N B M, yun, mga award ko na nakukuha.
Oo. Oo.
Pagdating ko ng college, nagbe-best opposite ako, puro best opposite. Kasi dati opposite player talaga ako.
May, may extra bonus, cash bonus ba pag M V P ka?
Cignal.
Sa Cignal?
Laki. <laughs>
<laughs> I love Cignal.
I love Cignal.
<laughs> Anong binili mo sa sarili mo na makukonsider mo ni-reward mo yung sarili mong talent?
Ako, uh, may investment ako. Um, nakabili na ako ng dalawang property ko. May property ako sa Antipolo, may property ako sa Calatagan.
Where?
Lot pa lang siya pero wala pang bahay. I mean, uh, balak ko siya pagawan ng, sa Calatagan, balak ko siya pagawan talaga ng bahay.
Anong balak mo?
Kumbaga, uh, retirement house or ano ng family ko.
Oh.
Tapos yung sa Antipolo naman, di pa namin alam.
Ah.
Pero lahat yun, pinag-ipunan ko talaga unti-unti ko.
Oh, ang ganda. Ay, so of course, meron ka sasakyan.
Uh, so ngayon wala. Motor lang, dalawa. Nabilang ko yung papa ko, tapos ako.
Kwento mo yung experience mo sa Bunny Jumper in the Rain.
Nag-bunny jumper ako nung pandemic.
Hmm.
I mean, unexpected kasi sa sarili ko, alam ko naman na hindi ako kondisyon. That time, na-stop kami mag-playing ng volleyball. Like five months, six months after ng A B C Cup namin, naglaro kami ng Thailand. Kung doon ako, doon ako time na na-discover.
Ah, okay.
So parang after ng five months, kinuha ko. So five months na yun, na-stop ako. So tinanggap ko yung opportunity para sa sarili ko na tanggapin ko na kailangan ko to, tanggapin ko na kailangan pagbutihan ko, pagsikapan ko yung ganyan opportunity na dumarating sa akin.
Hmm. Eh, anong naging outcome?
So parang ano naman, ano sa akin, madami ako natutunan like sa mga paglalaro ng volleyball din.
Ah.
Pero paano ko rin, paano mo mabubuhay yung sarili mo malayo ka sa family? Kasi Middle East yun eh.
So, ah, so, iba, oh, ilang buwan ka?
Kumbaga, almost three months din ako nun.
Ang hirap nun.
No, obra. Five, five hours yung pagitan sa Philippines.
Pero kinaya, nalagpasan.
Kinaya.
Okay.
Nag-aaral pa po ako nun doon.
Oo.
Nag-online class ako.
Pero kamusta yung pandemic sa inyo? Sa kayo? Naranasan yun sa two to three years na yan?
Na-shock kami kasi yung pandemic na yun, hindi namin alam hanggang kailan na lang ba.
Oo.
Kailan na lang ba, babalik.
Sa'yo, ano effect personally as a player, as a professional player?
Ako as a player, nawala yung ano ko eh, excitement ko sa paglalaro kasi hindi ko naman alam kung kailan babalik yung dating Kung paano yung dating normal na buhay natin. Sobrang hirap. Kasi that time during pandemic, that was my birthday yata yun. March eighth, afternoon, afternoon, liga, may laro kami against F E U. Parang sabi sa amin, postpone ng U A A P one week kasi parang pandemic na may mangyayari. So kami, ano, umasa kami na parang, okay, stay, stay. Hanggang dumating na yung end of March na parang, nagka, ano na yung, parang buong bansa natin, parang, wala na, parang, wala na to, parang, stop na, bawal lumabas na, parang, ang hirap na, hindi na natin alam kung saan tayo kukuha ng
Tapos stop yung mundo. Isa rin naging important sa buhay mo as a father eh, ay yung Asian Games.
Yes.
Noong September sixteen, twenty twenty-three, ano ang nangyari dito? Medyo emotional to para, para sa'yo eh.
Oh, that,
Para you said sorry your mom.
yes. Naalis, umalis kami noon that time na, iyak ako. Last two days na lang ng lolo ko. Kaya parang, ang hirap tanggapin na,
Last two days lang.
ano na, um, parang ano na ng lolo ko, na last day na lang niya, last two days na lang yung nakaburol siya.
Ah, so,
Parang kami, no choice. Gusto ko mag-back out pero sabi ko naman, kinausap ko yung family ko, sabi naman nila parang huwag niya kasi miski nabubuhay yung lolo ko, ganyan naman din yung pangarap niya para sa amin.
oh, nakita naman niya yung naging naging uh, fruits ng iyong dugo na fulfill mo yung dream mo at gusto rin niya to.
Oo, ano, sa akin, pag ba naging ano lang kami, uh, kasi yung lolo namin sobrang supportive sa amin.
Oh, ano, very close ka sa kanya personally.
Pag ba yung journey. Yes, kasi bata pa lang kami, lumaki na kami sa lola at lola namin. Pero andun pa rin yung family namin. Andun pa rin si mama at papa. Pero alam mo yung paggising namin ng umaga kasi, may tindahan yung lolo ko, parang doon kami lagi pumupunta. Pag ba nakasanayan na namin siya na nakakasama.
Nandun siya. So, paano yun?
Alam,
Paano ka nung naglalaro na yun? Naiisip mo siya sa bawat araw na nandun ka?
ako siguro, pinasan, sinantabi ko lang yung nararamdaman ko. Baga, maging professional lang ako sa sarili ko na sobrang, kahit sobrang hirap tanggapin na parang gabi-gabi na lang na di ka na, di ka na kasama, di mo na nakasama yung lolo mo. Parang, ang hirap tanggapin kasi mahal mo sa buhay yun, pero kayo na, ano yun, journey yun. Kahit nabubuhay yung lolo ko, mas pipiliin niya sa mama, maglaro ako ng international. Kasi lolo ko, pumunta siya ng Antique, umuwi siya dun sa amin. Doon siya nag-stay parang seven years, eight years siya nang nandun. So parang nakamusta niya kami lagi, pag may laro kami, nanonood siya.
Nag-sorry ka sa kanya.
Sorry ako dahil wala ako sa tabi niya nung last day niya.
Okay, thank you for ano, sharing itong importante and emotional side ng iyong life and your career. Tayo ay maglalaro ng spike or pass. Sana mapagtagumpayan mo ito gaya ng mga pinagdaanan mong tagumpay sa buhay.
Graphics na lang. Ikaw na magpakita.
Oh.
So, pag spike, jojowain. <laughs> Pag pass, totropahin. Okay? O, sino yung ano? Kasi marami, yan ang unang-una.
Siya yung nauna eh.
Pass.
Pas, bakit naman?
May isa lang para sa akin.
Ay, feeling ko tapos na agad yung laro.
Pass, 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 pass. Spike.
Ay! <laughs> Okay, tell us about it. Kung ano lang ang pwede mong i-share sa amin. Ang yung the love of your life.
Um, si Isa, since high school, kami nang magkasama. I mean, ups and down namin, career namin, magkasama na kami.
Oo. Hmm.
Wala pa ako, I mean, hindi pa ako ganyan kakilala. Siya, nag, gayon din, parang kami na yung magkasama. It's been, uh, magkasama kami, eight years na kami magkasama. I mean, eight years na kami in relationship. So parang, yung ano yung pinagsamahan namin, yung paano kami naging matured, dalawa.
Oo.
Pagka uh, ako, para sa akin, kontento na ako kung ano yung meron ako sa buhay na lahat. Kasi ako, kumbaga, siya yung kasama ko sa hirap at ginawa. Ayoko naman, sumikat ako, nagkaroon na ako ng value sa pagbabalibol. Iwan ko lang din siya. Parang, ang hirap, ang hirap ng ganun.
So, she's the one.
She's the one talaga.
Meron na bang marriage na? Soon?
Soon, soon, soon.
Nag-propose ka na ba soon?
Soon. Alam, so ngayon, ano pa kami? Di pa namin siya pinag-usap. Kumbaga, focus muna kami sa mga gusto namin gawin. Focus kami sa career namin, focus kami kung ano yung journey na tatangin namin.
Yes, together.
Support lang, oh, support lang kami sa isa kung ano yung nandyan at wala.
Okay. And anong mensahe mo sa kanya? Grabe ang faithful mo. Wala kang pin- pinili dun sa, sa lahat ng maganda.
Kahit si Catherine.
Kahit si Catherine.
Ako, message ko lang sa kanya, um, tuloy mo lang kung ano yung pinaghihirapan mo kasi lahat ng pinaghihirapan natin may resulta sa huli. Kumbaga, magtiyaga ka lang, pagsikapin mo lang lahat ng mga gagawin mo. Um, dito lang ako kung ano man yung mangyayari. Laban mo, laban ko rin, kumbaga. Kumbaga ba tayong dalawa na yung lalaban sa mga problema na tatawin natin.
And I love you.
Love you.
Uy, thank you very much.
Thank you po.
And nakilala ka namin at mas na-appreciate ka namin. Last question. Alam mo ba kung gaano ka ka? Alam mo ba ang dami-daming kinikilig at ang dami mo ng fan ngayon? Anong pakiramdam?
Nagpapapicture, parang ako yung naiiyak.
Kasi,
Kasi parang, ganito na ba ako sikat na hindi ko siya, hindi ko siya look forward ng ganito.
ganun ka na. Kasi alam mo, ang galing mong player, cute ka, mabait ka, at ideal boyfriend. I think, lahat nasa iyo na. And, di ba?
Hi, this is Jau Umandal. Catch me on poplifeph because you can't miss out.